Ayun na nga guys, isang mapagpalang araw po sa lahat. Ngayon magluluto po tayo ng kakaibang torta. Nagawa tayo ng tortang okra. Nilaga muna natin yung okra tapos hiniwa natin siya. Para ilan ang gagamitin natin na imbis na talong, ang gagamit natin ay okra. Tapos nagbati rin tayo ng itlog, nilagyan natin siya ng konting asin saka magic sarap. Saka may hihiwa rin tayong maliit na kamatis. Tara, itorta na natin. Pero bago natin simulan pagtotorta, kung kayo pa na-subscribe channel ko, please subscribe my channel, like and share, and hit the bell para at least may nagawa ko. Ngayon magluluto po tayo ng tortang okra. Tara, lutuin na natin. So ayun nga guys, isama natin itong kamatis dito sa binating itlog. Tapos ipalaman natin dito sa okra. Tara, palaman na natin. Ilubog na natin muna yung okra dun sa binating itlog. Tapos ipalaman natin itong kamatis. Ayan na nga guys, tara, itorta na natin. So ayan na nga guys, naglagay na tayo ng mantika. Tara, pilitin na natin itong tortang okra.
Ayan guys, pinagsama-sama na natin siya. Pero pagka kakainin natin siya, pagluto na siya, pwede natin siyang paghiwa-hiwalayin. Hihiwain natin pag ganun para mapaghiwa-hiwalay natin. So ayun na nga guys, luto na natin itong tortang okra. Wow! Bye-bye! Good vibes only and God bless us all. Peace out! See you in my next video, people. Bye-bye! Thank you for watching, people. Bye-bye! Peace out!